329,000. 2018, ito po yung last 2 years ago. The difference between the two sets of revenues, another 17 billion 373,924,000. Ito pong nakita kong differences, Mr. Chair, itong 15 years lamang na ito na binabanggit kanina ni Kong Zarate, sayang wala na po siya rito, na ang sinasabi po kasi nila, nagbayad daw sila ng taxes, total of 71.5 billion pesos for 17 years. Pero ito po, 15 years lang ang kinukwenta ko, yan sa difference lang, Mr. Chair, 186 billion po ang difference. So kahit na po siguro nagbayad sila ng 100 billion, Mr. Chair, eh, matitira.